Magandang araw. Ito na po yung bago nating hatch na itik. Bali two days pa lang siya. Maraming dahilan kung bakit namamatay yung sisiw sa incubator. Una, overheat. Kasi pag malalaki na yung sisiw, nagpo-produce na sila ng sarili nilang init na overheat. Kaya kailangan nating ilabas sa incubator. Pangalawa, yung ganito guys. Matigas kasi yung seal niya. Sisilawin natin para makita natin kung saan yung bakante, yung may hangin. Bali tutulungan natin siyang kakuha ng ano. Hindi niya kaya kasi magbutas. Kasi minsan makapal yung ano niya. Gaya nito oh. Ayan oh. Hindi niya mabutas-butas yung ano. Oh. Pag hindi niya nakalabas, mamamatay siya. Kailangan butasin natin itong ano.
Huwag mong subukan.
Yan oh, oh.
Stop it. Get some help.
Nakahinga na siya. Ito yung halimbawa oh, namatay. Hindi kasi siya nakalabas. Sayang. Yan oh, patay na siya. Ang tawag pala dito guys, carton hatchery.
Gago!
Sa karton lang kasi natin ilagay. Bali nung nag twenty-four days siya, malalaki na yung sisiw, inilabas natin. Nilagay na lang sa karton.